Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Ayan po si Ma'am Lenlen, no? Ngayon ko lang din nakita. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga gulay tulad nitong talong, ang dami oh. Talong, ampalaya, siling Taiwan, siling panigang. Ayan po si Madam Lenlen. Good morning, Madam Lenlen.
Okay, si Bandel.
Madam Len, ngayon lang kita uli nakita. Saan ka ba nagaling?
Late po lagi.
Ha? Nagano ka ba? Nag-abroad ka ba?
Hindi.
Ayan, nagpunta pala ng ano? Saan? Bangkok. Nag-Bangkok pala. <laughs> Ma, na, sa, wala bang pasalubong?
Mamaya po santol.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Magkano na ngayon Taiwan natin ngayon?
one ten, one two po.
Ito lang yung pirmi sa ano niya, eh, sa presyo niya. Eh. Pero yung ibang gulay natin, di ba, mababa na.
Mababa po. Talong po, twenty-two.
Hindi. Hindi lang sa ano, hindi lang din sa Cabanatuan, sa ibang lugar din. Ang dahil nag laganap.
Opo, lahat. Lagana po.
Ayan, itong ano, ito ang palaya.
Ta. Ampalaya po, twenty-five, thirty.
Ano? Ano ang palaya yan, mistisa?
Mestiza po.
O, mistisa, twenty-five, thirty. Ayun talong mo, anong talong yun?
Mucho po, twenty-two, twenty-three.
Mucho. Yan. Hindi lang dito sa amin mura yung ano, laganap pala, ano.
Opo, lahat po.
Ayun, sili nating panigang.
May fifty po, thirty. Forme po sa itsura.
fifty, thirty, yan, no. Medyo mura po. Saka si Madam Lenlen, ngayon ko lang nakita, eh, oh. Lalong gumaga.
Nagtatago lang ako sa inyo.
Araw-araw gumaganda si Madam Lenlen.
Tinataguan ko lang kayo.
Nako, salamat. Ayan po, medyo makulimlim yung panahon, maganda. Hindi siya mainit. Kasalukuyan nagdadating ngayon mga gulay. Time check po natin, ten oh five, ten oh five. Dito po tayo kaya ano, sa pwesto ni Tintin. Pero si Lenlen nandito. Si Lenlen, no? Yung kay Lenlen, una natin na interview ngayon. Ito naman kay, ano, kay Madam Tintin. Alamin natin yung asking price. Ito, ang dami niyang mga ano, muradong talong kagaganda, bilog na bilog. Oh. Wala si Madam Tintin, ano. Gan, pumapayat, pumapayat ka na. Oo nga, <laughs> oo nga, totoo naman eh.
Tumataba.
Hindi, laki ng pinayat. Magkano yung murado natin ngayon?
thirty, twenty-five po.
thirty, twenty-five. Okra,
Ayan, sampu.
sampu. Eh, yung ating ano, yung upo.
Upo, ayan, wala pa po. Sabi ko lima.
Baksak na yung ano, yung upo talaga, eh, no? Eh, yung Taiwan natin.
Taiwan po, may one twenty, one ten, isang daan.
Ay, et, ito lang yung medyo di bumababay. Pero yung iba, ano, kahit saan naman, eh, no? Eh, yung talong, ano ba yung talong na yan?
Talong, ayan, twenty po, twenty.
Ano yun? Anong talong?
Mucho Propelica po.
Oh, mucho. Mucho Propelica twenty. Yan, dami. Oh. Yan, salamat. Medyo naninibaga ako dito sa ini-interview ko. Napakapayat. Ang laki ng pinayat.
Oo. Dito tayo kay Ate Mayan. Good morning, Ate Mayan. Ate Mayan, magkano yung Sophia natin ngayon?
Dose na lang po.
dose. Eh, ang upo mo, balag to, di ba?
Balag po, ocho.
Napakamura. Ayan na umangat. Anong talong to?
Mucho po, segunda na lang po yan, naubos siya good.
Segunda. Magkano yung good?
Yung good po natin, twenty.
twenty. Yan. Maraming salamat.
Opo, eh, pa ka na lang yan.
Okay. Nagdadala pa ba si Kuya Ray?
Eh, wala raw po siya munang tanim ngayon, nagpahinga.
Ah, wala. Dahil mababa din yung mga gulay, ano?
Oo.
Dito kay Brother Junjun. Yung gusto laging interview natin si Brother Junjun ito. May peche siya magaganda. Jun, magkano yung peche natin? two hundred sa bundle. Ay, mustasa. two fifty, three hundred. Mas mahal ngayon ang mustasa. Yan, oh. Yan. In Taiwan ba, magkano ngayon? <laughs> Ayun lang, medyo ayaw mo ano, one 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 two. Yung okra.
Okra ba natin? Magkano ba yung okra natin ngayon?
Ay, Ate Bioli, magkano yung okra mo? Ah? Okra. fifteen. Do. Bumaba pa lalo, ano? Eh, yung, yung ano natin, panigang. fifty? Oh, fifty na. Okay. Medyo, Brother Jun, ano? Medyo mura yata yung mga gulay ngayon, ano? Halos lahat.
Ano po, wala tayong bagyo.
Oo.
Walang sakuna.
Hindi na salanta, ano? Yan. Okay, salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August twenty-four, araw ng Sabado. Thanks God it's Saturday. Isang araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangkay. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price sa mga kasamang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang ma-update po tayo sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, Please don't forget to subscribe. Sana po ma-subscribe po natin ang ating video para po naka-update po tayo. Pwede po natin bigyan ng like. Sana habang nanonood po tayo, request lang, bigyan po natin ng isang like para po sa suporta sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kaya, tara let's! Update na po tayo. Dito may nakita tayong kamatis. Oh. Ay, anong variety nito? Anong variety niyan? Garnet?
Ano po?
Diamante.
Diamante rin po.
Ah, diamante. Magkano per kilo natin ngayon?
Ito po, forty-two.
Ito po ay gumagaganda sa four.
Quality. Ito po, thirty-five lang.
Oh, quality. Ito thirty-five, ito forty. forty-two.
Apo, forty-two, thirty-five.
Yan. Ay baba, galing Vizcaya yan, ano. Mura pa rin yung mga gulay ngayon, no? Halos lahat, ano. Okay, salamat. Dito may mani, oh, si Tokayo Dante. Tanong natin magkano isang bundle. Tokayo, ilang kilo yung mani mong ganun?
Eh, twenty kilos po yung naka-red bag, yung naka sa supot po, ten kilo to kaya.
Red, yung red twenty. Magkano yung red?
sixty po benta.
sixty ang benta per kilo, ano. Eh, yung sa dito, ganun din, sixty.
Opo, per kilo.
Yan. Para.
Ayan, bonito ate, bonito.
Ayan na, ito raw, twenty kilos. Ito, ten kilos. Meron din po siyang ano, pipinong bakla. So, kaya yung pipinong bakla mo?
Ang asking po dyan, seven.
siyete. Napakamura po ng ating mga gulay talaga ngayon. Kaya minsan ayaw ko pong mag, ano, eh, magtawag dito, magtanong ng presyo dahil kakaawa yung mga kaibigan nating farmers.
Paano ako limandaan sa
Dito naman po tayo kay, ano, kay Ate Juliet. Magaganda yung kanyang ano, patolang palitpik, pipinong bakla, pati okra. May upo din. Ayan. Good morning. Ay, good morning si Ate Juliet. Good morning, Ate Juliet.
Hello.
Wala yata si Jackie, ikaw naman ngayon tao, no?
Wala po.
Oh.
Nakikilig.
Oh. <laughs> Magkano yun? Ay, nakipaglibing. Ano itong okra? Magkano ngayon? Asking price.
Nako, asking po ay sampu lang.
Lahat naman eh, no? Sa, kahit nasa ibang lugar na talagang ano.
Wala pong mataas.
Oo, oh, laganap. Kahit nasa ibang, sa Batangas, ano.
Ito po, upo na lang, limang piso lang asking.
Yung upo, asking, oh, asking lang yun, ano. Nako. Wala.
Apatola po, sampu asking.
Asking, oh.
Pipino, ganun din. Sampu asking.
Sampo din. Dahil napakadaming gulay, ano.
Opo, marami po talagang ano.
Pag maraming, sa'yo rin mais na yun? Hindi.
thirty-eight naman asking.
Ano yun, ano, puti, thirty-eight yung mais.
Puti.
Dahil sa dami ng gulay,
Sweet pearl. Sa dami ng gulay, talagang Over-over na ang ano, supply.
Kawawa, kawawa naman yung mga farmers. Dapat pala hindi nagsasabay-sabay yung dumating, ano?
Hindi naman po kasi natin alam kung kailan dadami, kung kailan kokonti.
Oo. Saka yung mga farmers kasi obligadong anihin na eh, no?
Obligado naman kasi aanihin, lalo na itong okra, pag anihin, hindi mo pwedeng hindi siya pipitasin, lalaki.
O, kaya nga. Oo. Oo.
Ganon din, lahat, lahat na yan.
Lahat. Eh maganda kasi yung panahon, no? Maganda yung ano,
Pag maganda ang panahon, maganda rin ang ano, pagka bumagyo.
marami. Supply. Ayun, ayun.
Pero, kakaunti naman ang ano.
Ayun yung supply.
Ay, Lisa!
Ayan. Salamat, Ate Juliet.
Upo. Lisa!
Ere kay Boss Jan, may nakita akong bonito ang palaya. Boss Jan, magkano bonito ang palaya natin ngayon? Ay, napakamura na. Sampu. Parang pinamimigay na lang lahat ng gulay. Eh, yung Sophia mo. <laughs> Anong talong to? one fifty. Baksak talaga, ano? Wala, wala talaga tayong... Eh, yung okra. O, tingnan nyo. Napakamura po. Kaya minsan po, ayaw ko pong... Salamat, Sir Jan, ah. Ayaw ko po mag-interview ng mga farmers ngayon dahil sa mura ng kanilang mga gulay. Dahil siyempre, alam niyo na, sa sobrang pagod nila, sa sobrang gastos nila, tapos pag inani, tapos ipupunta dito sa palengke, sa baksakan, ganun lang ang presyo. Yun, good morning po. Ba't di natin ma-regulate yung ano, yung presyo? Ayan, ito, ampalaya to. Ano ba ampalaya yan?
Mistisang luma.
May magkano yung ganyan asking price?
Asking dito, twenty-five.
Ayan, napakamura. Oh. Talagang nakaka, ano, nakakaawa yung mga farmers natin. Siyempre, kasama na rin sa kadora natin, pero ang talagang nakakawawa, yung farmers natin. Ayan. Ayan, napakadaming mga gulay. Halos lahat ng gulay napakamura. Pechay. Boss, magkano yung pechay mo ngayon?
twenty-five po.
twenty-five. Ayan, napakamura.
one hundred seventeen. Pwede
twenty-five. Kahit saan lupalo po yan kasi marami pong nagme-message sa akin na ibang lugar. Batangas, Laguna, Bataan. Ganun talaga ang presyo. Ay, mag magkano yung bonito natin ngayon?
Yan po, twenty-six.
O, twenty-five. Napaka... Eh, yung okra mo magkano?
Ang tawad lang po nila, sampu.
O, sampu. Parang ano na, parang Pinamimi. Oo nga, tinatawaran pa ng sampu. Kawawa naman talaga yung mga farmers natin. Kasi nga, kaya sinasabi kong kawawa, sa gastusin lang, talo na sila. Hindi lang po yun na yung sa pipitas pa. Siyempre, binabayaran nila yun. At siyempre po sa mga plastic na ginagamit nila. Napaka, ano, napaka unfair yata yung benta ngayon. Eh, wala naman tayo magagawa. Ako naman po, tinatanong ko lang yung presyo, no? Kasi nga, ah, kung ano sabihin nila, yung sasabihin ko eh. Boss, magkano yung kalabasa natin ngayon? O, tingnan mo, pati kalabasa, <laughs> mura. Ah, hindi lang gulay tumanang, ano, lahat, ano. Suprema to, di ba? O, yan, o. Kagaganda pa ba din Suprema? Wala, baksak talaga ang presyo ng ating mga gulay. Wala, paano kaya itong makakabawi yung mga farmers natin? Dito merong miracle, oh, pati sampalok. Ito alamin natin. Ayan, oh, sampalok, gabing galyang, puso. Madam, magkano yung sampalok natin ngayon asking price? Pa? forty-five. Oh, mura din, napakamura. Eh, yung puso po, one seventy. Dito po sa Mirac- Miracle, one fifty. Mura, no? Napakamura, no? Yung galyang natin, sixty. Ayun na medyo, ay, mura pa rin yun. Kahit pa paano. Salamat, sir. Salamat, madam. Napakamura po talaga ng ating mga gulay. Ito kay Tonton yung ano. Boston, yung aluya natin. Oh, yun, medyo bumaba din pala, ano. Dati nasa one four yan, di ba? one three ngayon, isang libo. Pero tingnan niyo naman yung luya nila, oh. Kaganda ng luya. Quality. Quality and quality. Dito may nakita akong siling sultan, oh.
Ah, ah. Okay.
Ano.
Okay, larga na.
Boss, yung siling sultan, magkano ngayon?
Ay, magandang umaga po.
Kaganda ng sultan mo, sir, oh.
Ah. Opo, one three po yung isang na yan.
one three.
Bali, pumapatak po ng one thirty ang isang kilo.
Tig, tig, tignan niyo naman po sa quality. Pang, pang mall, ano?
Sariwan-sariwa po. Opo.
Pang mall talaga, kaganda.
Ito po, iba-ibang kulay, meron, ayan.
Ayan, oh. Ayan, ganda. Eh, yung kamatis natin ngayon, magkano?
Ang kamatis po natin, ito, quality rin po ito. fifty po rito.
fifty. Ano pong ano yan, variety?
Kaya variety po nito, Diamante Max po.
Diamante Max yan, kagaganda. Ay, yung luya natin.
Opo. Ah, sa layo po natin, may hindi pare-parehas ng presyo. May one twenty, may one thirty.
Yung pinakamataas, one thirty.
Opo, pinakamataas na po yan.
Ayan. Yan, maraming salamat po, sir.
Sige po, sir.
Ayan, dito po yung pwesto nila, ha. Kay Madam Ayan.
Opo, ito po, ayan. Oh. Tingnan niyo po yung, yung kamatis na isinasali. Ayan po.
Oh, ayan, ganda, no. Ang laki, ang laki ng muscle ni Madam, oh.
Opo, ayan. Oh. Wala po kayong balang itulak kabigin dyan, mami, oh.
<laughs> Ah, ah, lumaki, lumaki yung muscle ni Madam sa kabubuhat. Ayan, yung, ayan na, talagang ano, sakto-sakto tayo.
Mami, ayan po. Sir, pakitingnan yung kilo at baka. Ayan po.
Oh, mami, malakas nga, oh. Tingnan mo, ayun, oh.
Oh, malakas po.
Ayan po, ayan, oh.
trese, oh.
Kasama po natin yung nag-ano ng city.
Oh, ayan. Oh, ayan.
Sa city po siya.
Kaya wala po ta, wala pong problema diyan, oh.
Wala po tayong pangamba. Mas maganda po yan, nakalive po tayo, mami, ha.
Oh, ayan, oh.
Oh.
Yan, ang pwesto po nila, ayan po, ayan exit, oh.
Saan po ba, mami? Sige po.
Yan. Medyo tinatamad di ako inaga na mag- mag-interview dahil mura talaga yung mga gulay. Wala akong makitang mahal. Sana makabawi na yung mga farmers natin. Ito, dito tayo kay Boss Jay. Boss Jay, nakakatamad mag-interview dahil mura ng mga gulay ngayon. Nakakahiya sa mga farmers dahil talo sila lagi. Abo- abonado pa sila. Yung pagod pa, yung puhunan pa. Magkano yung repolyo natin ngayon? Asking price.
Repolyo po natin ngayon is one eighty.
O, tingnan, pati pala gulay bagyo, mababa, one eighty. Dati nasa two plus, ngayon one eighty. Ayun, pechay natin.
Peche po two fifty.
Pechay bagyo, two fifty. Sa labanos natin.
Labanos po one fifty.
one fifty sa sayote.
two eighty.
two eighty sa patatas.
Patatas po four fifty.
four fifty yung ano, carrots.
Karot po. Sir, magkano karot nyo? Labak po eh. four hundred.
four hundred. Eh, okay, salamat Boss Jay. Wala yung kaibigan mo dito. Madam, yung lemon natin ngayon, magkano? sixty. Medyo mura din. Kala ko, tumana lang yung nagmura eh. Pati pala gulay bagyo, tinamaan ang pagkamura sa presyo. Ay, nako. Kawawa talaga yung mga farmers natin.
Eh, nasira pa daan sa Benguet.
Ganun. Nako, ba- eh baka yun, baka magmahal yung pag ganun.
Opo, baka po magmahal.
Magmahal dahil wala tayong uh, dadating na supply. Sa, sa singkamas, kaganda na ng presyo ni Madam Manon. Madam, yung singkamas mo magkano ngayon? Walang pagbabago, nasa forty pa rin po ang ating singkamas. Galing ano to? Paniki, Tarlac. Sana naman pag namili yung mga mangangalakal, yung mga suki natin, wag na po <laughs> kayo tumawad. Kasi po talagang walang-wala eh. Ano? Etong labong. Madam, magkano na yung labong? One. Oh, murang-mura pa rin, one fifty. Wala. Ba, kawawa yung mga... Eh, yung ganito natin kamote. Oh, kamote, puti, twenty. Yan, salamat. Kay Maris, may nakita akong sigarilyas. Yung sigarilyas natin ngayon, Maris, magkano?
Ibinta mo na lang yung tarong mo.
one twenty, one
Oh,
May nagbigay ng mura
thirty.
one twenty, one thirty, ayun lang medyo mahal ngayon, sigarilyas.
dito eh.
Salamat. Sana naman bukas magbago na yung presyo ng ating mga gulay. Medyo sana umangat. Oh. Ate, ano magkano sa luyot ngayon? fifteen, thirteen. Yung talbos ng kamote. ten, eight. Hmm, napakamura po.
Punyo, lasing kahapon yung boss mo ah. Lasing.
Tanmig na pa dinadali.
Kailan magkano kamote natin malaki?
six hundred po, big.
six hundred big. Eh, yung medium.
three fifty po.
three fifty yung small.
Wala pong small R R lang po.
Ah, walang small. R R lang, okay. Ano ito? Taiwan Sea, ano? Tapos ito yung ating ano, yung kay Kayla yan, ano. Ito yung, ito yung ating ano, yung kay Sir Marco, yung ano naman, yung mais. Sir Marco, ano mais yan?
Magkano bigyan mo eh?
Mais, dilaw, puti. Bento. Dilaw yun. Eh, yung puti. thirty, yan. Ayan po yung asking price lang po yun, ha. Medyo malungkot yung ating boss Marco dahil nga, yan, ha. Tambak pa rin yung mga mais. Matumal dahil walang mga dumadating na parokyano o yung mga tawag dito, biyahero, biyahera. Yung mga nakikita nyo sa sasakyan, mga nagdadala ng mga gulay. Yan, napakarami na akong gulay. Tapos, sige pa rin yung pagdating ng mga gulay. Sige pa rin yung pagbaba ng mga gulay. Ayan, no? Pinababa. Ay. Ito kay Ate Mila ko. Alamin natin presyo ng kanyang sultan. My friend, ate, magkano na yung sultan natin ngayon? Magkano yung sultan? Ah, sa iba. Eh, yung okra mo magkano? Buka, ayan, hindi kumukupas yung ganda ng ate. Ganda pa talaga. Totoo naman kaya. Wala, magkano yung galyang natin na pula ngayon? Asking price.
fifty-five.
fifty-five yung puti. sixty-five, mas mataas yung puti, ano? Yan. Yan. Madam B, magkano na yung kalabasa mo?
Ay, fifty na lang po ang kalabasa.
Bumaba din, ano? Talagang mababa. Ano yan, tawid dagat?
Ah,
Tawid dagat? O, yan, oh.
marami pa pong parating.
Maraming pamparating, pero napakamura. fifteen po ang per kilo. Ito, tingnan natin. Madam, magkano yung kalamansi na natin ngayon? Isang buriki.
Burike, seven hundred.
Oh, napakamura pa rin. seven hundred isang buriki. Yan, oh. Eh, sigarilyas mo, magkano?
Yes, one twenty.
Ayun lang, medyo magandang presyo, one twenty. Yan. Okay, salamat po. Ko ngayon domino ni Rosa. Rosa, yung domino mo, magkano? Oh, two hundred fifty yung domino. Boss, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Mura din, napakamura. Kawawa talaga yung mga farmers natin, pati sa kadoro natin, kawawa. Wala akong makitang ano, talbos ng sili. Ito may talbos ng sili. Oh. Kaya hindi maganda.
Ano natin yung talbos ng sitaw? Bossing, magkano yung sitaw natin ngayon?
Oy!
Advance, ano ba yan?
forty!
Bulacan White?
Bulacan.
Oh, medyo umangat naman. Ano? Eh, yung isa, yung green, ano yun?
Umangat na, umangat na. Ah, Green Ninja.
Negro? Ah, Green Ninja, magkano, magkano negro?
Negro Star. forty-five.
Ayan, medyo umangat naman na ano. Kawawa kasi yung mga...
Ako na lang kayo di umangat.
Oh, hindi, ikaw, hindi ka <laughs> talaga. Swerte ka. Nasa, nasasabi ko sa'yo, swerte, hindi ka kawawa talaga. Kaya nga, idol kita eh. Ano bang talong yun? Bonito? Ah, mucho?
Mucho.
Magkano yung mucho natin?
Benchi.
twenty-six. Ay, may pipinong puti tayo. Ang dami. Magkano yung pipinong puti nyo?
trese.
trese, ano? Mura din. Ito ang mura, yung okra. Panigurado.
Hmm, mura.
Magkano?
Lima lang kahapon.
<laughs> Ah, talagang napakamura ng okra. Ayan. Salamat, idol. Ito yung idol ko. Pinipili, pinipilitan ko ano eh, mapantayan, pero hindi ko mapantayan. Madam, magkano yung mustasa natin ngayon? thirty, yan. No? Ito ganda ng model ng sili. Oh.
Diyan sa harapan.
Ang ganda ng mo. Mo, ayan, maganda yan. Ate Peli kong mahal, magkano yung ano natin ngayon? Siling, ano, talbos. seventy. Medyo malungkot yung kaibigan ko yata. Mukhang malungkot ka, kay ano, walang pera. Buti pa tong model mo yan. Ito naman gaganda ng ano. Ano ba yan? Yung demonyo ba yan? Sino yan?
Yes.
Yung demonyo yan. seventy. Ano, ang dami. Oh. Yan. Kay Aldrin. Aldrin, magkano yung okra mo ngayon?
Ang nasusunod na po sa presyo yung mga buyer.
<laughs> Magkano ba? Lima, sampu o ano?
Kung magkano po gusto nila.
Dahil baksak mo talaga yung okra. Ala. Bayan. Ito si Madam Lorna talaga medyo gumanda.
Kuya, wait lang.
Ah, sariwa ba?
Good na sariwa.
Sari. Sariwang sariwa. Anong ko yung ano niya? Magkano yung ano natin? Patolang paligpik natin, Madam Lorna. Sino mo, ilang linggo ko lang din nakuha na ng ano si Madam Lorna. Ang ganda.
Pare, nagtitipid na kasi sa gas. Para kang babae, putak, putak ng putak.
Alamin natin presyo ng sibuyas. Ito, may dumating pa kay Madam Agnes. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ang daming sibuyas, oh, dumating pa. Oh. May pula siya. Yung puti kaya.
Ilalagay ko sa
Ah.
one one seven.
Maganda na yung kalakaran natin ng pula ngayon, Madam Agnes.
five fifty na lang po ang pula.
Ah, baba no. Yung puti natin.
Eh, ang puti, mas mahal pa.
Magkano?
Eh, ala akong puti. Pero sabi nila, eighty-five na raw isang kilo.
Oh, nagmahal na yung ano, yung puti natin. Eh, yung super weight natin ano?
seven hundred.
seven hundred sa kanso.
Sa kanso, six twenty.
six twenty sa labo natin munggo.
Yung imported, one seven fifty. Yung local, one six.
Oh. Yan ang munggo, yan ang munggo. Yan, medyo matataas pala yung puti natin local, ano? Salamat, Madam Agnes. Yan.
twenty-seven lang.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo nakakatamad po kasi mag, ano, mag-update dahil nakakalungkot man. Kailangan natin uh, mag-update para po talaga sa mga kaibigan natin farmers. Mura man, kailangan pa rin malaman nila kung magkano yung, ano, yung presyo ng ating mga gulay. Sana bukas, umangat naman yung mga gulay natin. Kawawa talaga yung mga farmers. Muli po, ito po ang kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. Bye-bye. God bless us all.